Ito na yung part two natin dun sa pinagpraktisan or uh, napunta sa maling mekaniko na nagkabalik-baliktad yung pagkakalagay ng mga pisa. At ito na, sinisimulan na natin linisan para maipakita ko sa inyo yung mga pisa na gamitin natin. Tapos yung sigunyal yan, hindi ko pa siya naumpisang gawin kasi nga lilinisan muna natin. Kapag nalinisan natin ito, ay ilalatag natin tapos pakita ko sa inyo. Pati yung pagbukas ko dun sa sigunyal. Kasi bubuksan ko yung sigunyal, titignan ko kung may problema yung connecting rod. Kasi nga yung unit na to ay uh, hindi natin alam. Baka mamaya pag nasimbol mo na yung makina at hindi mo na check yung sigunyal, maaaring mag-back job or iingay yung makina. Kaya bubuksan ko yan. Tapos bearing, bago ilalagay natin dyan. Ayan, umpisa natin ikapulong. Yan, linisan muna natin ito mga sir. Yung chassis niya, nilabas muna natin. Kasi marami tayong ginagawa today, ayan, oh. Mga ginagawa natin. At, uh, meron din tayo isang binabalik ito. Totally, pangalawang baba na to. Pangalawa na yan. Na sigunyal ang problema. Kaya, start natin yung video mga sir. Fast forward na lang natin. Yan, ito mga sir, nirepacing natin yung kanyang head kasi nga overheat to. Kaya matic, kailangan natin siyang i-repacing. I-gasgas natin sa one thousand na liha na may salamin. Yan, goods na yan. Tapos ito yung pisa natin. Kulang na lang ako ng retainer para doon sa ano, sa spring seater niya. Yun na lang. Ang ano, bibigyan ko na lang siya para kahit paano ay makatipid-tipid to. Tapos ito yung mga pisa natin. Ito mga sa yung ating mga pisa. Lahat po ng ginamit natin dito ay uh, original. Bearing. Ayan, original to mga sir. Ayan. Basta lahat ng ginamit ko dito original. Itong black, piston, piston ring, tapos yung E C U, ito si kinantong E C U na bili ni sir. Pero tinesting naman namin to bago sila nagkabayaran. Kaya tinesting namin to. At uh, okay naman, goods naman. Tapos isusunod kong gagawin, ayan, i-check nga natin yung ano. I-check ko yung kanyang sigunyal. Black, tapon yan. Aftermarket. Kaya kung, kung kunti lang diferensya ng original to aftermarket, doon na lang kayo sa original.
Yan, okay na. Ito naman ay susunod ko. Bubuksan ko muna to para may lagay ko na rito. Para ma-check ko kung may problema yung connecting rod or wala. Kapag uh, kapag uh, walang problema yung connecting rod, ayun pa rin gagamitin niya. Pero kung mayroon, papalitan ko na lang. Pero bibigyan ko na lang siya ng connecting rod para kahit pa paano makatipid-tipid siya. Yung sa pag uh, re-repair ng sigunyal ay uh, nililibre ko na yan sa kan dito sa click sa labor, kasama na yan. Yun nga lang, medyo matagal tayong mag ano, maglinis. Kasi kailangan limalinis ang mabuti. Ito, buksan na natin to. Ito na siya, yung sigunyal ni Click na paghiwalay ko na siya. At ito na, check na natin kung meron siyang mga uh, tama ng pagkakasira. Okay. Ang final ko na decision dito mga sir ay goods. Walang problema. Kaya ibabalik ko na uli yan, asimbolin ko na uli, at ilalagay ko na yung bagong uh, sigunyal bearing. Good po siya. Wala siyang problema. Kaya makagarantiya ko na uh, okay niya pa itong gamitin. Kaya simbolin ko na to para mailagay ko na yung uh, bagong sigunyal bearing. Eto na, na-assemble ko na. Kung natapos ko na at uh, nabalancing ko na rin ito mga sir. Okay, ready na tayo sa magsalpak dito sa crankcase. Kaso, doon sa cylinder head naman, tatanggalin namin yung valve guide kasi ibang valve guide ang ginamit. Yan, ibang valve guide, meron siyang parang washer na hindi naman po yung pang click na valve guide ang nilagay. Tatanggalin natin kasi kahit sa akin hindi ano, hindi siya uubra or hindi pwedeng gamitin yan. Customer kasi ang uh, magsasacrifice niyan, hindi kami. Siyempre, isipin niya magiging back job yan. Kaya, mura lang naman yung kwan dyan, valve guide, pala natin kasi may tinda naman ako niyan. Tapos pakita ko sa inyo kung bakit ko nasabing hindi pang click yung ginamit na valve guide. Tanggalin mo natin. Tapos may lubog natin yung sigunyal. Natanggalan natin yung valve guide at itong valve guide na yan, baka pahawak mo sa akin, mainit.
Ito yung tinanggal natin dyan. Kita naman yung uh, may ano pa, mayroon pang mga ganyan-ganyan na dapat wala yan. Ang standard, ganito lang mga sir. Ganyan lang. Ito, hindi yan. Kaya siguro tinanggal yung retainer niyan. Kaya ayun. Ako yung namroblema ngayon kung saan ako mag-aagila. Kaya buti na nga lang, mayroon na tayong mga naitatabing pisa na pwede natin ipamigay. Kaya ibibigay na lang natin dito. Kaya kung sakaling papalit kayo ng valve guide, alamin nyo muna yung kung para ba talaga sa click or kuwan lang yan. Kaya lulubog na natin. Siyempre, gagamit tayo ng butane. Painitin mo muna saka ilubog yan. At apply natin ng ano, ng uh, langis, ng padulas. Uh, medyo sensitibo yung paglagay niyan mga sir. Okay, lubog muna natin. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung paglubog niyan dahil may uh, video na ako niyang ganyan kung paano maglubog. Eto ah, naikabit na natin. Dapat ganito ang forma niyan. Ayan, dapat ganyan. Ayan. Tapos, ito yung nawala sa kanya. Ito yung nawala na hindi na kinabit. Hindi na kasi naikabit to, yung may kakabit doon sa ginamit na valve guide. Kasi nga, aangat na siya. Dahil yung valve guide na ginamit ay may, may uh, patong na hindi dapat yun ang ginagamit. Ito dapat. Ito yung retainer na to. Eh. Bigyan na lang natin to sa ano, kay tropa. Yan. Dapat ganyan. Yan. Diyan nakapatong yung kwan, yung valve spring. Tapos lalagyan natin na yung kanyang valve seal, pero i- i-regrinding compound pa yan. Kasi nagpalit tayo ng valve guide. Matik, regrinding compound yan. Ayan, dahil natapos na tayo mag uh, regrinding dun sa kanyang cylinder head, ilulubog na natin yung kanyang sigunyal. At syempre, papainitan natin gamit yung butane sa loob ng fifteen minutes para may salpak natin ng maayos yung sigunyal. Sigunyal. Ayan, papainitin muna natin. Diyan kayo magpainit mga sir, huwag dun sa bearing kasi may sira yung bearing. Okay, fast forward natin. Yung isasalpak na lang natin. Okay, salpak na natin yung ating sigunyal. Ayun, no? <laughs> Wala mo lang, ano? Swak na swak. Tapos, ayan, palalamigin muna natin. At syempre yung dowel pin, huwag niyong kakalimutan yan na may lagay. Dahil yan yung kanyang uh, support para hindi ma-disalign.
Yan, uh, lalamigin muna natin kasi mainit. Tapos, lalagyan natin ng sealant. Eto na, lalagyan na natin yung crankcase. Yung puti-puti dyan sa may gitna, yan yung sealant natin. Beta gray yung ginamit natin. Dowel pin, meron din yan. Tapos, dowel pin sa block. Yan, yung isang stud natanggal na. Yung tinanggal yung ano, block. Dowel pin, ayan. Gasket, andyan na. Piston, dapat yung malaking valve guide. Ay, valve guide yung ano. Ito, yung valve pocket. Dapat sa taas yan. Huwag yung pagbabalik pa rin. Okay, kabit muna natin. Tapos pakita ko yung ano, yung tamang position. Ito na yung ano, piston natin. Valve pocket, intake sa taas yan. Tapos, ay makikita yung may nakasulat naman dyan, intake. Yan, saka exhaust naman ito sa baba. So natin yung block na ilalagay, cylinder head, tapos mga tambutso. Lalagyan na natin. Tapos, rocker arm. Dito yung exhaust. Yan yung tambutso niya dahil andyan yung oxygen sensor. Sa rocker arm yan, meron kayo makikita A. Tapos I naman dito sa intake. Ayan o. I. Intake sa ibabaw. Yan. Parang kalawang-kalawang pa siya, no? Pero nalinis na natin yan. Pag na-apply na lagi ng langis yan, okay na siya. Kasi kaka-assemble pa lang, mamaya lalagyan natin ng langis yan. After natin ibalik doon. Dahil susukatan pa natin ng ano to, ng feeler gauge. Yung valve seal, yan, original yung nilagay natin dyan. Ha? Yan, maya, lagyan natin ng langis yan. Pag binalik na natin dito. Para pagka pinandar natin, habang hindi pa umaangat yung langis sa taas, ay uh, may langis na. Para hindi masira yung mga bearing ng ano, rocker arm. Yan, gasket, kung one two five, dapat one two five din yung ay gamitin nyo. Code niya ganito, P C R six hundred, uh, six hundred one. Tapos yan, maliit lang siya. Yan ang pang one two five. Kasi uh, sa one fifty kasi, seven hundred yata yung dulo ng ano, ha? Hmm. Yung size niya.
Okay, lagyan natin. Tapos ito. Maya maya ay, uh, ay sasalpak na rin sa chassis nito. Uh, fast forward na lang natin ito mga sir. Yung nabuo na. Yung sasalpak na lang natin sa ano, sa motor. At least naipakita ko na yung mga uh, talagang pisang pang one two five. Hindi compare doon sa una na tinanggal ay pang one fifty mga ginagamit. At uh, aftermarket yung kinabit. Yan. E C R. Yan, may number doon sa dulo. Yan, original. Fast forward na natin. Doon na lang tayo sa ano. Kakabit na natin yung ano, makina sa chassis para hindi humaba yung video natin. Eto na, natapos na rin natin yung makina at uh, nakaprepare na para maisampa natin doon sa kanyang chassis. Eto na yung kanyang chassis. Let's bolt in na. Bolt in. Okay. Kabit muna natin yung makina to chassis. At uh, maya maya after dun sa ano, kasi check pa natin yung ano, yung wire nito. Baka mamaya patibong to eh. Siyempre, ayaw din naman namin mag-abono. Imbis na kumita tayo, nagbigay na nga tayo ng malaking discount dito sa mga ibang pisa, tapos mag-aabono pa tayo dun sa magiging problema. Sakaling hindi natin na-check yung kanyang wire. Kaya check pa rin natin yan. Kasi hindi nila, hindi nila ito ay uh, hindi na umaandar. Okay, kapit muna natin. Fast forward tayo para hindi tayo mahaba sa ating videos. So, naikapit na natin. Kaso, uh, bukas pa natin matapos kasi anong oras na. Medyo natagalan tayo dito. Kaya abangan nyo na lang yung susunod nating video dito. Bali mag, uh, magkakaroon pa siya ng part three. Siyempre, busy pa tayo dun sa pagiging uh, pag-wiring. Kasi mahirap na. Baka mamaya madali tayo dun sa wiring o sa E C U. Kaya kailangan pa natin siyang pag, uh, handaan or uh, mag-check ng wiring. Medyo maalangan tayo sa oras. Kasi kadami natin ginawa. Araw ng linggo, maraming ano, paggawa. Bali, apat yung ating inoverhaul ngayon kasama to. At least tapos na yung makina. Pero bukas, tapos na to. Kaya abangan nyo lang yung pagpapaandar natin dito mga sir.